Todo po ang pasasalamat ni Sara Duterte kay Imee Marcos. Bakit kaya? Sabi niya, thanks sa suporta sa Duterte family. Yon. Ang pinakaiingatan daw kasi na itong si Imee Marcos ay yung relasyon ni BBM at syempre nga ni Sara Duterte. Gusto niya pa rin isalba ang unity team. So ang tanong, bakit kailangan isalba? Meron bang or delikado na ba? <laughs> Sabi nga ng ilan, mukhang eto naman ay drama lang na sa Senator Imee Marcos. Hindi daw siya bumitaw kahit sobrang daming umaakusa, bumabanat, at nung panahon daw na may banta ng impeachment kay Sara Duterte, na andyan siya para suportahan nga ang Vice President. Sabi niya, nung talagang binabakbakan ng todo, yun yung word niya eh, binabakbakan ng todo. Talaga? Binabakbakan ng todo? Baka naman kasi may ginawang kabulastugan. Baka may kailangang busisiin sa ginagawa ng Vice President at ng DepEd Secretary. Pero yung sinasabing binabakbakan, talaga lang. <laughs> Parang ang OA naman ng binabakbakan na itong nasalita na itong si Senator Imee Marcos. Wala pong bumabanat kay Sara Duterte. Sadya lamang po na maraming nag-iisip ng tama at dapat busisiin. Dapat tignang mabuti kung ano yung ginagawa ng Vice President, lalong-lalo na po yung hiling niya about confidential funds. Yun naman ang pinagmula nito eh. Pera, bottom line. Kung walang pera itong mga katulad ni Sara Duterte, hindi makagalaw. Yun ba yun? Ang balita ko ngayon, yung confidential funds daw ng DepEd ay mukhang ginawa ng paraan sa ibang programa or sa paggamit ng mga voucher kind of thing. Anyway, yun daw, titodo daw ang bakbak, pagbakbak, pagbanat kay Sara Duterte at naandyan daw si Imee Marcos. Sabi niya, meron pa daw na threat of impeachment at hindi nga daw siya bumitaw. Yan po ang pahayag ni Imee Marcos. Hindi daw pwede yung mga ganong pangyayari. Bakit tayo nakikipag-away? Sabi niya, hindi naman nakikipag-away daw ang mga Duterte. Ang tapang-tapang ng mga Duterte, pero hindi naman tayo tinatapangan. Ano daw? <laughs> Hindi daw binabalikan. <laughs> Ano yon? Paano kasi babalikan? Eh, ang usapan naman dito ay ang confidential fund. Wala namang personal na atake dito sa mga Duterte. 'Di ba? Ang pinag-uusapan at binubusisi, sabihin na natin ang karamihan ay oposisyon, ay syempre ang ginagawa, mga programa, at yun nga pong confidential funds na hinihingi ni Sara Duterte at yung paggastos niya ng 125 million in just 11 days na hindi maipaliwanag. Wala pong nang-aaway. Wala pong bumabakbak. <laughs> Yun ba yun? Binabakbakan daw eh.
Ibig sabihin, hindi po binabanatan. Ang seste, hindi kasi maipaliwanag nitong si Sara Duterte yung kanyang hinihingi. Ano yon? Parang lagi na lang nasa cloud nine itong mga Duterte, ang lahat ng gusto nila, magagawa, makukuha nila in an easy way. Ganun ba yon? Kakaiba rin tong si Senator Imee Marcos. Ano ho? Anyway, hindi natin sigurado kung ito'y kaplastikan at ang pagsuporta niyang ito. Pero ito po yung mas nakakatawa. Dahil meron pong sagot etong si Sara Duterte, doon nga sa kuno ay hindi naman binabalikan, hindi naman daw tinatapang-tapangan ng mga Duterte ang mga kumakalaban sa kanila. Take note, wala pong kumakalaban sa mga Duterte. Ang kalaban po nila ay yung kanilang pinagagagawa. Ibig sabihin, bumabalik sa kanila yung kanilang kabulastugan. Katulad po ng nangyayari kay Digong. Sino naman ang kakalaban sa kanila? And who cares? Di ba? Tama yung sinabi ni Senator Trillanes na yung mga pinagagagawa ngayon si Digong ay babalik sa kanya. Yun po ang kumakalaban sa kanya ngayon. Yung kanyang konsensya. Konsensya. Okay. Inuusig siya. At higit sa lahat, hindi siya tahimik. Hindi siya patatahimikin dahil napakaraming kaso. Sunod-sunod, siyempre. At naandyan ang ICC. Ulitin ko ha, ito po yung sobrang nakakatawa. Prinsipyo lang daw ang meron dito sa mga Duterte. You see? <laughs> Yung prinsipyo nyo, ay yung prinsipyo po, kukuhanin nyo rin. Eh di ba sabi nyo, wala kayong, ano daw? Hindi naman daw importante yung honesty, di ba? Kaya nga nabansag ang SWOH, eto si Sara Duterte, dahil lahat daw ay sinungaling, lahat daw ay manloloko, lahat daw na politiko. At syempre kasama siya dyan. Hindi daw importante yung honesty. Tapos sasabihin mo ngayon, prinsipyo? Alam niyo po, yung salitang prinsipyo ay bumubuo yan. Parang yan yung pinaka-denominator ng lahat ng mabuting katangian ng isang tao, politiko man o hindi. Okay, prinsipyo lang daw ang meron sila. Di ba nakakatawa talaga? Wala nang iba, may isang salita para sa kapakanan ng bayan. Ito lang ang pinagmamalaki namin, giit niya. Yon, yung sinasabi niya para sa kapakanan ng taong bayan, talaga lang, obvious naman na hindi po kayo makakilos, katulad ng madalas kong sabihin, wala po kayong matinong programa kung walang confidential funds. Wala kayong plano, sa tingin ko, sa totoo lang. Kung walang confidential funds. Sige na, andyan ang confidential funds. Wala rin naman siguro magagawa. Ganon din naman, di ba? So yung sinasabi niya, kapakanan ng bayan ang iniisip, talaga po, eh ang aga-aga pa. Pangangampanya na or pamumulitika na ang inyong inaatupag. Kumikilos ba talaga <laughs> si Sara Duterte sa kanyang ahensya at or bilang Vice President? Ipinagmamalaki siyempre yung recertification ng Office of the Vice President. Recertification, ibig sabihin, Yun po ay dahil na-certify na bago pa lang sa pamumuno ng OVP nga ni Vice President Atty. Leni Robredo. So wala po kayong maipagmamalaki. At yung sinasabi niyo pong prinsipyo, huwag niyo naman pong bolahin ang mga kababayan natin. Okay? Kitang-kita na naman po. Wala po kayong iniisip na kapakanan ng taong bayan. Kapakanan lang po ng family niyo at kuno ay yung mga, or yung Davao City, Davao, ganun lang eh. Yun lang ang gusto niyong pangalagaan eh. Kung talagang iniisip niyo ang kapakanan ng taong bayan, nako, matagal na sana kayong bumitaw sa pwesto niyo. Good luck!